Hi everyone! My name is Jel. For today's video, isi-share ko kung paano mag-rent ng studio apartment dito sa Dubai at magkano po ba ang tirahan dito sa Dubai. Sa mga kagaya ko pong O F W dito, alam ko po kung ano yung struggle ninyo, lalo kapag naghahanap po kayo ng bahay, tas yung mga tinitirhan po natin dito sa Dubai. So, bago po ako nakakuha dito ng studio flat, ay naranasan ko rin po magrenta sa bed space, partitions, partition, tsaka sa sharing. Ngayon po, magbibigay po ako ng tips kung paano po kayo makakapag-rent ng studio apartment dito sa Dubai. Number one, choose your location. So, kailangan po natin i-consider kung saan po yung location natin. It's either malapit po ba ito sa metro, malapit sa bus station, may bilihan po ba dito ng grocery, supermarket, kung accessible po ba ito, at kung malapit siya sa work ninyo. So ako po, yung location po ng bahay namin is fifteen minutes away from metro station. Pwede rin po ako mag-bus, five to seven minutes walk from sa bahay po namin papuntang bus station. So kung tinatamad po akong maglakad papuntang metro, nag-bus station po ako. Tip number two, search for the available flats. So dito po sa Dubai, ang tawag sa bahay na tinitirhan is flat. So marami pong klase ng flat dito. So kagaya nito, yung sa amin po is studio. Mayroon din pong one bedroom, two bedroom. So depende po yun kung gaano po kayo karami natitira. So pwede po kayong mag-search through Bayut, Dubizzle, Property Finder, Facebook page like Pinoy Flats. Minsan may makikita rin po kayo sa Facebook group kagaya ng Pasalo Flat. So, pwede niyo pong saluhin yun. Basta kompleto po yung mga documents at kailangan may tenancy contract po yung may-ari. Nahanap ko po tong bahay na to sa Property Finder. Tip number three, you need to prepare your documents like passport, Emirates I D, residence copy, checkbook, valid bank, salary certificate, payslip within three months. And if you are married, you need to provide your marriage contract. So, yun po yung mga kailangan po ninyo para mabigyan po kayo ng tenancy contract. At yung tenancy contract, yun po yung nagpapatunay na legal po kayong tumitira sa bahay na yun o sa flat na yun. Tip number four, your budget. You need to consider kung pasok po siya sa budget ninyo. So, marami naman pong options na mas mura kung kukuha po kayo. Mura din po yung mga flat If malalayo po siya sa mga metro and bus station. So, kung malayo man po yung mahanap ninyong flat or yung bahay na matitirhan ninyo, mas okay kung may sarili po kayong sasakyan. Pero ang pinakamura po talagang area dito sa United Arab Emirates is sa Sharjah, Ajman, Ras Al Khaimah. So, yun po yung mga area na mura po yung mga bahay. Unlike sa Dubai, medyo expensive po siya. Ano-ano po ba yung binayaran ko para makakuha po ako ng studio apartment dito sa Dubai? Number one po yung Ejari, which is two hundred fifty to three hundred A E D po siya. And then, yung advance payment po namin sa bahay, which is four thousand five hundred for three months. Security deposit, which is one thousand. Commission ng agent, which is one thousand five hundred. Dewa deposit, two thousand. And then, yung internet connection naman po, which is, ang kinuha ko po is du, free lang po siya. So, yung total po na nagastos ko is nine thousand three hundred dirhams. So, iba pa po yung binayad ko sa bed, sa ref, sa mga appliances, sa mga gamit namin dito sa bahay. Kasi, uh, hindi po nila pinoprovide yung mga gamit dito. Pero yung, nung pumunta po kami dito, may A C na attach. So, yung ibang gamit po, wala po, as in wala kami. Bago po kayo lumipat dito sa bahay, make sure na, uh, wala pong damage yung bahay. I-check nyo po at sabihin nyo sa agent nyo tsaka sa manager na ganito po yung kailangan ninyong gawin, ayusin sa bahay namin, which is bibigyan po nila yun ng action bago po kayo lumipat. And then, kapag sa Dewa naman po, like three to five days, dapat makapagbayad na po kayo advance para makabit po nila yung Dewa ninyo, yung electricity, water. Magkasama na po yun. Make sure po na bago po kayo nakalipat ay okay na po lahat ng facilities. And yung tenancy contract po natin ay one year, which is twelve months lang po kayo pwedeng magstay dito, or it's, it's up to you kung gusto nyo pong i-extend yung contract ninyo. And lastly, tip number five, you need to negotiate the price. Mag-ask ng discount sa agent nyo, sa manager, na pwede bang bawasan kasi hindi kaya ng sahod. Kasi alam nyo naman po dito sa Dubai na hindi naman lahat kapag nagsisimula dito is mataas yung bigay na sahod. So, mas okay po kung makahingi po kayo ng discount sa manager po na makukuha na nyo ng building kasi mas makakatulong po yun sa pagbabudget ninyo. So, yun lang po. I hope you've learned something at kung may gusto pa po kayong itanong tungkol sa pag-rent ng bahay dito sa Dubai, please comment down below.